Well, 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 good morning everyone! Ngayon, panibagong araw, panibagong video. So, ang gagawin nato sa araw na ito ay magluto tayo ng itlog. Mag-egg frying tayo ng itlog. Isang piraso lang kasi nag-iisa lang ako ngayon. Umpisahan na natin. Yan. Ito ang ating ulam. Egg fry and hotdog. Coffee. Sarap, ang bango-bango ng ating coffee. Ayan, umuusok-usok pa. Wow! Siya, kakain na tayo. Nag-isa lang ako, pero masaya ako. Alam niyo kung bakit? Kasi kasama ko ang magaganda kong mga anak. Ayan, dito sila, oh. <laughs> Di ba? Ang gaganda nila, ano? <laughs> <laughs> At kope. <laughs> O, ayan. Magpapaalam na ko. Thank you for watching. Bye!